Usap-usapan sa ngayon ang isang posibleng papalit raw kay Kuminga, itong si Alex Toohey, ang kinuha ng Golden State Warriors bilang kanilang 52nd overall pick sa kakatapos lang na NBA draft. Kung si Alex Toohey ang ipapalit ng Golden State Warriors, pwede naman siyang isabak agad. Pero dahil nga second round pick siya at ika 52nd pa, two-way player lang talaga siya para sa Golden State Warriors at siya po'y mamamalagi sa G League ng Golden State. Depende kung siya ipapalaruin sa mga laban sa mismong Golden State Warriors na. 21 years old, meron siyang experience sa NBL, mga idol. Matinik ang batang ito sa depensa. Marami siyang steals na nagagawa. Sa kanyang wingspan, napaka-basic lamang sa kanyang protektahan ang rim. Sa pagkakataong ito, kung sakaling itong si Alex Toohey man ang ipapalit ng Golden State Warriors sa kanilang rotation, maganda naman yon at malaki po ang kanilang maititipid, especially sa ngayon na hirap din sila sa kanilang pinansyal. Itong si Alex Toohey ang tipong malalarong babagay kay Jimmy Butler at kay Stephen Curry kasama si Draymond Green dahil hindi tumatambay ang bola sa kanya. Si Kuminga kasi ay ginagamit niya yung bola. Kaya minsan kapag nandyan si Jimmy Butler at Stephen Curry ay mahihirapang gumalaw ito. Hindi talaga mag-workout ang Butler, Kuminga, Stephen Curry and Draymond Green. Para sa inyo mga idol, ano ang komento ninyo sa mga usap-usapan dyan na itong si Alex Toohey ang ipapalit ng Golden State Warriors kay Kuminga? I-comment lang. Samantala, naging undrafted po si Hansel Emmanuel sa NBA Draft. Walang pumili sa kanya sa NBA. Well, sa simula pa lang po na pumasok siya sa NBA Draft, alam na natin, maski siya man, na mababa lang po talaga ang kanyang tsansa na makapasok sa NBA. Ngayon pa man ay kanyang pinatunayan pa rin at kanyang sinubukan ang kanyang chances para sa liga. Kung hindi man siya napili, hindi po ito katapusan para sa kanya dahil posible pa rin siyang makatanggap ng mga offer sa labas. Samantala, matapang na tinanggihan ni Reaves ang kanyang 90 million na extension para sa Los Angeles Lakers sa loob ng 4 na taon. Definitely kanyang susubukan ng free agency kung mayroong o-offer sa kanya ng malaking kontrata. Para sa Lakers mga idol ay pwede po siyang bigyan nito ng 246 million na kontrata sa loob ng 5 taon. Pero mayroong malaking problema. Hindi po naging smooth ang pagtatapos ng NBA season ni Austin Reaves, especially sa playoff. Sa regular season, napakaganda ng kanyang numerong kontribusyon, 20 points, 37% sa 3-point line at isang flexible na opsyon para kay Luka at kay LeBron. Pero sa playoff, ang 20 points ay naging 16 points. Nabawasan din po ang kanyang shooting from 37%, 31% na lamang ito. Pagkatapos nun ay tinamad nang umatake itong si Reaves sa loob.
Mas nakadepende na lamang siya sa kanyang shooting sa 3-point line na hindi naman ganoon kaganda. Sa pinakaimportanteng laban nila sa Game 5, nakapuntos lamang siya ng 12 puntos. Dalawa ang naipasok galing sa 3-point line sa kanyang 10 attempts at meron 6 turnovers. Definitely walang problema para sa Lakers ang pera, gayong mayaman naman yung kanilang owner. Pero kinakailangan pa rin pong tingnan ng Los Angeles Lakers ang anumang deal na syempre hindi sila malulugi. Para sa inyo mga idol, okay lang ba para kay Reaves ang 256 million na kontrata? I-comment lang po yan.